Pwede ba to?
Oo. Dali mo nga dito.
May buntot to, sariwa pa. Bango ah, may inihaw talaga yan.
Huwag ba akong talbos ng kamote?
Oo naman. Pwede na yan. Ah, ba?
Dito. Dudurugin ko dito.
Ah.
Takot siya. Dito, ilagay mo dito. Mainit ba? Hilain mo. Wow, solve si chocolate. Oh, ay, pa, may makikita pa. Ay, hindi, hilaw pa, oh. Pwede na yan sa doggy-doggy. Wow. Oh, Ning! Ning! Ning, oh.
Ayaw niya.
Choosy ka, ayaw mo. <laughs> Nagmana ka sa akin.
Mainit pa.
Ay. Gusto mo ulo? Dami. Solve ang aso, ah. Ayaw mo yan? Salbahe ka. Kainin, kakainin din pala eh. Arte ka. Ayaw mabali yung ano. Pwede na yan. Dinuguan ah. Ah. Chocolate. Yan ang hati mo. Dami ah. Oh, ikaw. Ha? Lagyan natin kanin. Sarap ba? Ayos ah. Ba't wala kang matinong kainan? Baba ka dyan, oh. Sorry ko. Oh. Ayaw matanggal yung ano, buto. Laki ng buto niya. Puro laman na, oh. Kanino ulo?
Sa'yo.
<laughs> Dami. May bagoong naman yan. Okay yan. Sino ba may dito? Pusa. Diba, solve, solve kayo.